144 square feet Goat House Project. Itinuloy na namin ang bubong. Very challenging talaga ang project na ito dahil wala naman akong mahabang experience tungkol sa pag-construct. Pero, challenge accepted. Tara, samahan niyo ako mga off duty.
Okay, panahon na naman para ituloy ang ating Goat House Project. Yan. So, tutuloy na natin yung bubong nito. Dali natin yung mga gamit.
Pagdating ko, natapilok pa ako.
So from dun nakaraan, di ba yung bubong na yung ating ginagawa, may nailagay na tayo na ilan. So yung iba 2x4 ay iangat na natin para pako na lang tayo ng pako doon. Okay, based sa ating blueprint, buti buhay pa. Hindi umulan mula nung huling gumawa. Kailangan pa natin ng 10 2x4 na para sa pabalagbag na gano'n na ipapako natin. Sakto naman yung mga kahoy natin. So para tuloy-tuloy yung pagpapako natin, mamarkahan muna natin yung pagpapakuan.
Kinailangan din namin umakyat kasi kailangan din ng marka ng pagpapakuan sa itaas. Nahirapan pa ako umakyat nung una eh. At si John Paul, pinagtripan pa ako. Medyo nakakatakot pala sa taas lalo pag umuuga.
Ayan, ito ang itsura dito sa taas. Yan. Kailangan namin sukatin itong taas para alam namin kung saan papakuan.
Tansian mo. Tansi dyan.
<laughs> Takot na takot na ako. Nasa lugsog pa agad ako. Ayan, oh. Malaki ka na sa lugsog. Pero malayo sa bituka. Okay, ito naman tayo sa kabilang side ng ating susukatin.
Muntik pang mahulog. Butas-butas kasi ang tinatapakan namin.
Okay. Muntik na ako doon. <laughs> Papako na natin yung mga 2x4 side na to. So naglagay din kami ng tansi dito. Wow, may spring pa ako. <laughs> Para pantay naman yung ilalagay nating mga 2x4.
Tinatanong ko si John Paul kung talagang ganito kauga ang mga bubong pag ginagawa. Kasi nauugaan talaga ako eh. Last na sa side na to. Yung ilalagay natin na 2x4.
Wala na dyan.
Wala din ako. Ilipat naman natin sa kabila yung mga 2x4 para doon naman tayo may tungtungan. Tipong takot na takot ka na tapos ang lakas pa ng hangin. <laughs> Ang lakas ng hangin. Babawasan natin to kasi tatama siya dito. Pag naglagay dito ng 2x4, tatama dito. Kaya kailangan bawasan.
Sa kalagitnaan ng pagtrim ng kahoy, tumama sa pako ang itak ko.
Pako yun ah! Ah!
Kaya pinalitan ko na ng lagari.
Yun! Wala! Para sinukat eh. Sa galing ko, para sinukat to. Wala. Si J-Man, bibili muna siyang pako, ubos na daw yung pako, tapos merienda syempre. Kailangan merienda. Appreciate natin ang farm mula dito sa taas. Yan. Ganda. Si ating tatlong baka, nanginginain sila doon. Tapos yung ating isang kambing na may kaso, kasi siya'y pasaway yun, nakatali doon.
At kami ay nagpako, nang nagpako, nang nagpako.
Okay, habang hinihintay natin yung pako, bababa muna ulit tayo. Sumama naman tumambay din hanggang mamaya. Siyempre, doon tayo baba sa kabila. Okay, nakakita kami ng 10 pako. At nalaglag <laughs> yung isa. Tutuloy natin hanggang kaya. Pero para dyan, time lapse tayo. Okay. Bumalik na si J-Man. Wala, sarado na yung mga hardware. Gagawa na lang natin ang paraan. Marami naman tayo dito pako, pero maliliit. May pangsamantala akong naisip. Magmemerenda muna tayo. Tapos itong isang 2x2 namin. Pero whopper oh. <laughs> Sobrang mura. Nadurog-durog na. Pero mamaya natin problemahin. Wala na. Wala roya.
Baka naman. Pajibar, baka naman. Lagi na ito merienda namin. Pansin ko si Eli, solo na siya sa kanyang paddock. Kasi itong mga baka natin, pasaway sila, nag-aaway sila, naghaharutan, laging basta sinisira nila yung paddock nila. Kaya ito si Jana nasa labas ng paddock, nakapaltak. Si Chiki nakabukod, si Jana nakabukod din. Tanggalin natin yung paltak. Abot nga rin kanina ngayon. So in-expect natin na buntis na rin tong si Elise. Kasi nung simula nung pakasta tayo, hindi na siya nag-on-hit. Pero si Chiki, malapit na itong mga anak. Excited na ako. Yeah, laki na ng tiyan ni Chiki. Tapos yung kanyang dede, nipple niya, malaki na rin. Kaya malapit na talaga to. Okay, tuloy na tayo. Oy, ilang 2x4 na lang yon. Dalawang 2x4 na lang yung ilalagay namin para makapaglagay na tayo ng 2x2. Pero ngayon maglalagari muna kami kasi mahaba pa yung dalawang 2x4. Okay, oras na naman para umakyat. Almost ready din. Okay, huling 2x4 na ang ating ilalagay. Yan o. Bumuka ng bahay kahit paano. Nakakautay din. Pwede lang mag-araw. Isang araw bago matapos eh. Yan o, si Elise, no ating pinakawalan siya na explore niya hanggang doon sa dulo. Kasi magkakahiwalay naman sila, kaya ako nagtaka kung ba't nakapaltak. Sino ba nagpaltak nun? Ito. Yeah. Okay, so 8 feet ang haba. Yan na natin. 8 divide. So, apat na 2x2 ay ilalagay natin na gano'n. Okay, mag-ano muna tayo. Lalagyan natin ng marka yung paglalagay natin ng 2x2. Okay, <clears throat> natapos na kaming magsukat. Si Jayman, mag ano siya, putol ng ating 2x2 na una. 200 inches yung kanyang puputulin.
Okay, dahil wala kaming pako na malaki na, ang gagawin muna namin, yung maliit muna, at least ma-spot na namin yung aming mga 2x2 para pag nakabili kami ng malaking pako, mas madali na. Ngayon, may time kami para gawin, so gagawin namin ngayon. Gagawin namin ngayon para pag meron, pako na lang ng pako, di ba? O, di ba? Kahit maliit yung pako natin sa ngayon, at least nailagay natin yung 2x2 natin. Mas madali na pag yung totoong pako na. Tawid ako doon sa kabila. Yun naman yung lalagyan. Okay, meron na rin tong kabila. Yan. So gagawin namin, magtatansi kami dito sa dulo na ito para yun yung magiging guide namin sa ilalagay namin mga 2x2 na pamakuan ng ating yero. Tapos pupunta ako doon sa kabila. Ito naman tong kabilang dulo. Wala si Jumbo din eh. Okay, dinidilim na naman kami dito. Ang gagawin na lang namin, iangat na lang namin yung natitira mga 2x2 natin. Medyo madilim na kasi. Bale, okay naman na to, yung kabilang dulo. So, ito na lang. Tigalwa na lang both side. So, sa susunod, makakapagbubong na tayo. Yan. Wala! Para aba, solid nga rin. Kasarap na hangin. Sasara na natin yung bahay ng kambing. Madilim na. Pero umuwi naman na sila. Tapos ito si Jenny na may kaso. Tatakbo ito pa uwi. Yan. Takbo! Uwi! Hello.
Yun lang. Peace.